Hindi na kayo safe na tumira rito. Baka anytime, punta kayo ng mga press dito. O di kaya balikan ka nung na-rape sa'yo.
Pero saan naman kami pupunta? Wala naman kami ibang bahay kundi ito lang.
Magbalot kayo.
Ha?
Saan kami pupunta?
Sasama na kayo sa akin.
Gagawin na.
Rosana, huwag kang gagawa ng gulo, ha?
Alam mo ito?
Tumawag kanina sa akin ang anak mo. Hinahabol daw ng mga press at chismosa si Melissa. Kaya kailangan niya ilayo ito. Dito muna sila titira.
Hindi ako papayag.
Gawin mo ito para sa kanila. Ito ang gusto ng anak mo. Suportahan mo na lang. Marami nang pinagdadaanan sila. Huwag mo nang dagdagan pa problema ni Roberto. Baka pati anak mo mawala sa atin. Gusto mo bang mangyari yun?
Akong bahala sa'yo.
Roberto, patuloy mo sila.
Magandang gabi po, Mayor.
Magandang gabi. Pasok kayo.
Halika.
Magandang gabi po.
Ba, dito muna sila titira nila Melissa para mabantay ako na mabuti.
Oh, sure! Marami naman tayong guest rooms dyan, hindi ba? Sige, ikaw na muna ang bahala sa kanila. Ipaghahanda ko lang kayo ng pagkain. Excuse me.
Excuse me.